Ayan, gumawa ako ng homemade daing. So panoorin nyo ang kabuuan ng video kung paano ko ginawa mga kajuit. Hello mga kajuit, welcome na naman sa ating panibagong vlog na kung saan ipapakita ko sa inyong paggawa ng daing na pwedeng i-stock ng matagal. Ayan, mayroon tayong isda dito, 20 piraso to. Ayun ko anong tawag sa ano to sa dyan sa Pinas. Hasa-hasa dito sa Saudi, ito yung maraming isda dito. So i-slice ko lang to mga kajuit para gawing daing. So ayan mga kajuit, slice lang natin to ng ganto. Ayan. Saka tatanggalin yung hasang at saka bituka niya. So ganyan lang yung pagbiyak mga kajuit. So ulit-ulitin lang hanggang sa matapos lahat yun. Saka lilinisan na kailangan wala yan dugo niya para hindi siya madaling masira. Ayan mga kajuit, na-slice ko na lahat yung 20 piraso. So huhugasan lang natin mabuti at kailangan mawala yung dugo-dugo na yan kasi yan yung isang sanhi kung bakit nilalangaw yung ating daing. Saka ko lang ibababad sa suka na may bawang. So lilinisan ko lang ito mga kajuit, hugasan. Ayan mga kajuit, nalinisan ko na. Ayan, make sure na talagang malinis na malinis at walang dugo yung isda na ating dadaingin para hindi siya lalangawin kapag binilad. So gagawa na lang ako ng pagbababaran, yung suka na may asin at bawang. So siyempre kailangan sariwang-sariwa yung isda nating dadaingin. Ayan, gagawa lang ako ng pagbababaran yan mga kajuit. Ayan, bali isang buong bawang yung aking gagamitin. Didikdikin lang to para mabango yung ating daing. So ito na yung napitpit na bawang. Lalagay lang natin to sa malinis na bowl. Yan. Saka lalagyan ng suka at asin. Ito, lagay tayo ng 2 kutsarang asin para pampalasa. At saka suka. So mga isang tasang suka to na mga kajuit. Pang marinade natin do sa ating hiniwang isda. Lalagay rin ako ng pamintang durog. So sa seasoning, optional na lang yun mga kajuit.
Saka lang natin ito hahalu-haluin para mag-mix yung asin sa suka. Ayan mga kajuit, na-mix na yung asin sa suka. So pwede na nating ibabad yung tong daing na to. Ang gagawin ko mga kajuit, dito ko na lang iano tong suka, ibubuhos ko na lang. Saka ko isasalansan yung isda dito sa Tupperware. Yan. Saka lang isasalansan dito. Saka ibababad ng buong magdamag. Saka natin ibilad sa araw. Pero optional na rin yung pagbibilad mga kajuit dahil ito kahit na isang linggo to hindi siya masisira na nakababad sa suka. Ayan, naisalansan na natin lahat. Saka lang ilalagay yung suka dito para mas malasa siya. Ayan, ready na nating ilagay sa refrigerator at i-stock tong ating ginawang daing. Pwede siyang isang linggo na naka-stock sa ref mga kajuit. At talaga namang napakasarap ng daing na to. Yung pagbibilad mga kajuit, optional na lang din yun. Ha. Kaya lang binibilad yung daing para ma-stock siya ng mas matagal. Dahil homemade lang naman to, good for 1 week. So pwede na yan nakamarinade din siya sa suka. Or kinabukasan tatanggalin na yung suka na yan para hindi masyadong lalambot yung ating daing. Kapag binibilad kasi sa araw, kapag pinrito siya, hindi siya nadudurog yung isda. So ayan mga kajuit, tapos na yung ating ginawang daing. Tatry na lang natin bukas magprito. Ayan mga kajuit, magpiprito na tayo ng binabad ko na daing. Hindi ko na siya binilad sa araw mga kajuit. Ayan, make sure lang na ang ating kawali ay mainit na mainit yung mantika para hindi madurog yung isda. Ayan mga kajuit, prituin na natin yung homemade daing. Ayan mga kajuit, oh, ang ganda ng pagkakaprito. Basta mainit na mainit lang yung mantika bago ilagay yung binabad na daing. Ayan mga kajuit, napakaganda ng pagkakaprito kahit hindi siya nabilad sa araw. Yummy!